Ako nga po pala si Darwin Nilo, ang co-owner ng Joshua's Grilled Burger.
Burger ba ang hanap mo? Gusto mo ba ng burger na di ka mabibitin sa panlasa pero pasok naman sa iyong budget? Ito marahil ang dahilan kaya pinusuan ng mga netizens ang Joshua's Grilled Burger sa Herrera Street, Tayuman, Manila. Paano nga ba nagsimula ang kwento ng Joshua's Grilled Burger?
Ang kwento po nito is nung pandemic po. Nung nag-start po kami nito is mga friends ko lang po. Hanggang sa unti-unti dumadami rin po yung tao, hanggang sa napagpasyahan po namin na ipasa na po sa family ko po yung negosyo. Dahil po Joshua ang name ng aming business kasi po napag-isipan po ng family namin na ipangalan sa kapatid ko po na SPED po siya. Dahil sabi nga po nila, swerte daw po pag ganun.
Alam niyo ba na ang flame grilled burgers ay healthier kumpara sa fried o pan-grilled burgers? Tara, samahan ninyo kami sa pagpapasilip ni Darwin sa proseso ng paggawa ng kanilang healthy version of burger.
Sa pagluluto po ng burger is kailangan po dahan-dahan lang po tayo sa pag-iihaw kasi po madali lang po ito masunog. Fresh po lagi ang ating patties. Lagi po siyang bago. Sa mga buns po is pinapainit po natin siya sa kabilang ihawan din po para mas sumarap po lalo yung tinapay. Pagkatapos po natin i-grill, tsaka po natin siya ide-dressing sa buns na po. Gagawin na po natin siyang burger po. Ang meron po sa burger natin is mayo ketchup, lettuce, pipino, kamatis. Napapaubos po namin usually sa isang araw is 400 to 500 po. Nung unang start namin dito sa Tayuman is pinuhunan namin is 30 to 40,000. Na ROI din po namin siya, 1 month lang din po nun.
Papasa nga ba sa panlasa ng ating mga Kapinoy ang Joshua's Grilled Burger?
Masarap siya. Meron siyang kalasa na sikat na fast food na grilled cheese, grilled burger din. Tapos ang juicy nung patty sa sobrang laki pa. Sobra, solid. Actually, first time ko lang kasi kapag dumadaan kami dito, hapon pa. Then sarado pa sila, nagpe-prepare pa lang, I guess. Tapos ang sabi is, sa gabi daw sila talagang pinipilahan ng mga tao. Kaya ngayon, tinry ko lang kahit bago man lang pumasok. Ganun.
Yung papa ko po, nag-uwi po ng ganito kasi nireko daw po sa kanya nung kaibigan niya na nag-work malapit po dito. Tapos, ayun po, masarap po yung burger dito. Kaya yun po yung nagustuhan ko, yung barbecue nila.
Yung mga branches po natin is meron po tayo sa Gagalangin, Tondo, Manila, sa may Nepa Balot, Manila, tsaka meron din po tayo sa may likod ng UST rin po, sa may Pinoval po. Meron din po tayo dito sa harap ng SM kung saan sa Tayuman po, sa may Herrera.
Ang pangarap ko lang naman po sa aming negosyo is matulungan ko yung mga family, mga friends po. And then, at makabili rin po yung mga tao ng mga sulit na burger po. Maano dito, ang daming challenges din na nangyari. Hanapan kami ng mga target market namin. Ang target market lang po namin is mga dito po, mga tao sa mall, paglabasan, tsaka yung mga estudyante din po. Huwag lang maging masungit sa mga customer. Kumbaga, kahit anong pangit ng araw mo ngayon, kailangan nakangiti ka palagi sa mga tao. Tiyaga lang po talaga sa una, huwag susuko. Kahit maliit lang kita, tuloy mo pa rin hanggat may naniniwala. Mga Kapinoy, inaanyayahan ko po kayong pumunta dito sa aming food stall, Joshua's Grilled Burger, dito po sa harap ng SM San Lazaro. Ako po si Darwin Nilo, ang co-owner ng Joshua's Grilled Burger, Asenso KaPinoy.
Happy 19th year, Asenso KaPinoy from Joshua's Grilled Burger.